Lahat ng gustong magpahayag sa akin ay pinapakinggan ko. Hindi naging sarado ang isip ko kasi gusto ko may iba-iba akong naririnig na pagpapahayag. Kung sino si Jesucristo, kung siya ba ay tao, kung siya ba ay Diyos, kung ano man ang pagkakilala mo sa Kanya, ito na sasabihin ko sa'yo. Kung naniniwala ka na si Jesus ay Diyos, tama ka. Kung naniniwala ka na si Jesus ay nasa labas mo, na si Jesus ang kaharian niya ay nasa langit, mali ka. Kasi ang templo niya ay ikaw. Ang kaharian niya ay nasa iyo. Ikaw ang katotohanan na ang templo ng Diyos ay nasa iyo. Na si Jesucristo ay nananahan sa iyo. Yan ang katotohanan na mababasa natin sa 2 Corinthians chapter 13 na sinasabi niya doon, hindi mo ba napagtanto na si Jesus ay nasa iyo? Hindi mo ba napagtanto na ang kaharian, na ang templo ng Diyos ay ikaw? You are the kingdom and the temple of God. Nasabi sa John 3:16, gayon na lamang ang pagmamahal ng Diyos Ama sa sanlibutan. Kaya niya ibinigay ang kanyang bugtong na anak. Ang sino mang maniwala, manampalataya kay Jesucristo ay hindi mapaparusahan, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan, salvation abundance, ang mapasataong ito na may pananampalataya kay Jesus Christ. Ang tatlong persona ay tatlong personalidad na sa iisang tao. Hindi tatlong tao. Tatlong personalidad na sa isang tao. Ang God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. Kung baga, katawan, kaluluwa, at espiritu. Pero, isang katawan lang. Nasa isang katawan ay mayroong kaluluwa, mayroong espiritu. Nasa isang katawan ay mayroong conscious mind, superconscious, at subconscious. Pero, nasa isang tao. Kumbaga, sa isang tao, baha-bahagi, may intestines, may nervous system, may kung ano-anong system at organ sa loob ng katawan. Pero, iisa lang yan na gumagana sa loob ng katawan.
Ang ating superconscious ay yung ating espiritu. Yung ating subconscious ay yun ang ating kaluluwa. At yung ating conscious ay yung ating pagkatao, yung ating katawan. Ang na may limang obserbasyon, ang ating limang pandama, pandinig, panlasa, paningin, at pandama, touching. Yan ang ating conscious na nagbabase ay limang obserbasyon. Ito ay ang ating limang senses. So, si Jesucristo ay ibinigay na sa atin ng Diyos Ama. Hindi ibinigay na literal, kundi sa ating buhay. Siya ay nananahan. Tayo ang templo, tayo ang kaharian. Napagtanto mo ba na si Kristo ay nananahan sa'yo? Na sabi ng mga matatanda noon, hindi lang nila maipaliwanag na kahit saan ka, ang Diyos ay naroon. Ang pagkaintindi ko noon, na sa langit siya at lahat ng gagawin natin ay nakikita niya kasi Diyos nga siya makapangyarihan. Pero ang ibig palang sabihin noon, ang Espiritu ng Diyos kay Kristo at si Kristo ay nananahan sa atin, ibinigay na sa atin. So, kung tayo ay nasa kay Kristo, magkaroon tayo ng self-awakening at magkaroon tayo ng transformation and we will become Christ. Yun ang pagdating ni Jesucristo sa ating buhay, hindi mula sa langit na bababa at magpakita sa atin, kundi tayo ay magiging isang katulad ni Jesus Christ. Nagsalarawan siya sa atin. Bumaba siya para isalarawan sa atin kung paano tayo maligtas. Kung paano natin matamo ang kaligtasan. Namatay siya sa krus para tubusin ang ating kasalanan, eh tayo ay ligtas na. Hindi, ipinakita lang niya na ang bawat pagkakasala natin ay kamatayan. For the wages of sin is death. It's in the Bible. Na ang bawat pagkakasala natin ay hirap, suffering ang katumbas. So, isinalarawan niya kung paano tayo mamuhay ng managana. Magkaroon ng tayo ng pananampalataya sa Kanya. Nasa atin ang liwanag, nasa atin ang katotohanan, nasa atin ang daan. Para tayo ay matamo ang kaligtasan.
Kung hindi natin gayahin si Jesus Christ, Lord is law, Jesus Christ is law. Siyang bumaba para isalarawan kung paano sundin. So, ang pagsunod natin sa Kanya, ayun yung batas na dapat nating sundin. Na pag nasunod natin yon, tayo ay matamo natin ang buhay na walang hanggan. Ang pagsunod natin sa Kanya, abide in Christ, is your faith in Christ. Yun yung pananampalataya natin kay Jesucristo. Kaya magkaroon kayo ng pananampalataya kay Kristo. Paano ba magkaroon ng pananampalataya kay Kristo? Abiding in Christ. Pag sunod natin sa Kanya, sa Kanyang ginawa, sa Kanyang isinalarawan, na pagka ibinato ka ng bato, anong igaganti? Tinapay. Ibig sabihin, huwag tayong magtanim ng galit sa mga taong nagpakita sa atin ng hindi maganda. Magiging mabait tayo doon sa mga taong hindi mabait sa atin. Dahil yun ang itinuro ni Jesus Christ sa atin. Yun ang dapat nating sundin. Huwag tayong mapagmataas, mapagpaimbabaw. Dahil ibabagsak tayo. Kung baga, karma, gaba. Karma na ang ibig sabihin na kung anong ginawa natin ay mas pa ang ibabalik sa atin. So, kung halimbawa, nagbigay ka ng piso, ang balik sa'yo ay 100. Mas pa ang babalik sa atin. So, kung nagnakaw ka naman ng piso, ay 100 ang mawawala sa'yo. Kumbaga, mas malaki ang balik sa'yo. So kung malaki pala ang balik sa atin ng ating mga ginawa, ay di gumawa na tayo ng mabuti. Yun yun, ang karma. What you sow, so shall you reap. What you give, you will receive. Pero ang matatanggap mo nga lang ay mas pa. Kung nagiging generous tayo, mas generous ang nasa langit. At sa the more na naging mabait tayo sa Kanya, the more ang blessings niya sa atin. Mas bubuhos ang Kanyang biyaya sa atin. Sa ating kalusugan, sa ating relationship, sa ating pang-araw-araw na buhay. Ayan ang mga matatamo natin pag tayo ay nagiging obedient tayo kay Jesus Christ. Nagiging obedient tayo sa Ama, sa Kanyang isinugo sa atin, na nagsalarawan sa atin. Yun ang lagi nating ituon ang ating isipan, ang ating mata, ang ating bunganga ay papuri para sa Kanya. Kung baga, paano siya purihin? Siyempre, ang pagsunod natin sa Kanya. Na magmahalan tayo, mahalin natin ang ating kapwa katulad ng ating sarili. Mahalin natin ang Panginoon ng higit kanino man. Wala tayong ibang mahalin ng mas pa sa ating sarili, kundi ang Panginoon lamang. Mahalin natin si God ng higit pa kanino man. Nang higit sa ating kayamanan, nang higit sa ating sarili, nang higit sa ating mga anak, magulang, at kanino man, higit sa lahat. Mahalin natin ang Diyos nang walang humpay. Dahil ang pagmamahal niya ay ibinigay niya ang kanyang buhay sa atin. Ang pag-ibig niya ay nakatuon at nakapokus lamang sa atin. Para matamo mo ang lahat ng bagay. Seek you first the kingdom of God, and all these things shall be added unto you. Matatamo mo ang lahat ng bagay sa mundo. Everything na naisin mo sa buhay ay matatamo mo kung ikaw ay nakikita mo na ang kingdom niya sa iyo. So, kung ang kingdom niya ay nahan sa iyo, pahalagahan mo ba ang sarili mo? Huwag mong sabihin na sa mga nagmamahal dyan, sabihin nila, ito ang mga lines nila. Mas mahal kita ng higit pa sa buhay ko. Mali. Dahil kung sino ang nananahan sa'yo, hindi mo alam. Kaya mas mahalin mo ang sarili mo, katulad ng pagmamahal mo sa Kanya, nang hindi higit sa Kanya. Dahil si Kristo, ikaw ang templo niya, ikaw ang kaharian niya, at siya ay nananahan sa'yo. Diyos Ama, Diyos Anak, at Diyos Espiritu Santo, they are one in our soul and spirit is Jesus Christ. Kaya tayo ay co-creator na kung ano ang pinapaniwalaan mo, ang sabi niya, mangyayari ito sa'yo. Kung naniwala ka sa masama na mangyayari ito sa'yo, mangyayari yan sa'yo. Dahil iyon ang pinapaniwalaan mo. Dahil kung kilala mo kung sino ka, na ang masama ay isang illusion lamang, na ang devil ay hindi nag-e-exist. Ang devil is not true. The devil is only an illusion. It's only fake. Because God dwells in you. You are one with God. Thank you so much. Thank you for listening. You are God. Thank you.